Walang pagmamaliw. Walang awa. Hindi ko inakala na darating ang araw na ipagkakait ko ang pangalan ng aming pamilya sa sarili kong apo. Pero iyon ang naging tanging paraan para mabigyan ng leksyon ang anak kong si Mark at ang asawa niyang si Sofia. Leksyon tungkol sa paggalang, sa dugo, at sa halaga ng isang inang sinaktan. Ang lahat ay nagsimula sa isang larawan, isang post sa social media, isang binyag na nalaman ko lang sa Facebook. Para akong sinaksak ng paulit-ulit. Doon, sa harap ng aking cellphone, sa gitna ng katahimikan ng aking marangyang sala, ay nangako ako sa aking sarili, babayaran nila ito, at hindi ko sila palalampasin. Bihira akong magkwento ng personal na buhay ko sa ganitong paraan. Pero ang sakit at pagtataksil na naramdaman ko ay napakabigat na kailangan kong ibahagi. Ako si Elena, isang babaeng marami ang nagsasabing biniyayaan ng ganda, hindi lang sa panlabas, kundi pati na rin sa determinasyon at talino. Mula pa noon, kahit bata pa ako, alam ko na ang halaga ng pagsisikap. Hindi ako nagmula sa mayamang pamilya, ngunit pinagsikapan kong makamit ang bawat pangarap ko. Nakapagtapos ako ng abogasya sa isang prestihiyosong unibersidad, nagtayo ng sarili kong law firm, at sa loob ng ilang dekada, naging isa ako sa pinakarespetadong pangalan sa aking larangan. Kilala ako sa aking kakayahang ipagtanggol ang aking pananaw, sa korte man o sa buhay. Maraming nagsasabi na para akong bulaklak na hindi nalalanta, kahit sa edad kong singkwenta y tres, pinapanatili ko ang aking alindog at tikas. Hindi lang ito tungkol sa pisikal na itsura, kundi sa disiplina sa sarili at pagpapahalaga sa aking sarili. Para sa akin, ang pagiging maayos at presentable ay respeto sa sarili at sa mga nakakasalamuha mo. Maraming lalaki ang naghangad sa akin, ngunit nanatili akong solong ina. Ang nag-iisang lalaki sa buhay ko na nagbigay ng kulay at kahulugan ay ang aking anak, si Mark. Si Mark ang buong mundo ko. Lahat ng pagod, puyat, at sakripisyo ko ay para sa kanya. Bilang solong magulang, siniguro kong hindi niya maramdaman ang kakulangan ng isang ama. Binigyan ko siya ng pinakamagandang edukasyon, mga karanasan, at lahat ng suportang kailangan niya para maging isang mabuting tao. Nagkaroon kami ng napakagandang relasyon, madalas kaming magtawanan, magkwentuhan, at magbahagi ng mga sikreto. Siya ang aking best friend, ang aking sandigan. Pakiramdam ko, naging matagumpay ako hindi lang sa propesyon, kundi pati na rin sa pagiging ina. Akala ko, ang pundasyon ng aming pamilya ay matatag at hindi matitinag. Hindi ko akalain na ang lahat ng iyon ay magbabago sa isang iglap, at ang sakit na idudulot nila ay mas matindi pa sa anumang legal na labanan.
Ang unang pagkagambala sa aking mapayapang buhay ay nang makilala ni Mark si Sofia. Isang araw, ipinakilala niya ito sa akin na para bang nagpapakita ng isang mahalagang tropeo. Maganda si Sofia, in fairness, at may matamis na ngiti sa simula. Aktres siya, o naghahangad na maging aktres, at may kakaibang aura ng paimbabaw na pagiging sopistikada. Sinalubong ko siya ng buong puso, tulad ng pagtanggap ko sa sinumang magpapasaya sa aking anak. Niyakap ko siya at sinabi, "Maligayang pagdating sa pamilya, Sofia. Sana maging masaya kayo ng anak ko." Sa mga unang buwan, maayos naman ang lahat. Palagi silang dumadalaw, naghahapunan kami ng magkasama, at nakikinig ako sa kanilang mga plano para sa hinaharap. Pero unti-unti, napansin ko ang maliliit na bagay na nagtatanim ng duda sa aking isipan. Halimbawa, kapag nagbibigay ako ng payo kay Mark tungkol sa kanyang trabaho o pinansyal, mapapansin ko ang bahagyang pagkunot ng noo ni Sofia, o ang isang sulyap na puno ng pagkadismaya. Minsan, kapag nagkukwento si Mark tungkol sa mga nakaraang adventures naming mag-ina, mga alaala naming dalawa, mapapansin kong bigla siyang magpapalit ng topic, o kaya ay maglalabas ng telepono para magpanggap na busy. Hindi niya ako direktang kinakalaban, pero ramdam kong sinasadya niya. Akala ko, normal lang iyon. Siguro, dahil bago pa lang sila, gusto ni Sofia na siya ang maging sentro ng mundo ni Mark. Hindi ko masyadong pinansin sa simula. Minsan, nakita ko siyang pasimpleng pinipisil ang kamay ni Mark kapag nagkukwento ako ng matagal, o kaya ay bumubulong sa kanya na para bang may sikreto silang itinatago sa akin. Kapag nagplano kaming maghapunan, bigla na lang may emergency si Sofia na dahilan para makansela ang aming pagtitipon. Mga maliliit na bagay lang, pero nag-iiwan ng kakaibang pakiramdam sa akin, parang may nagbabago sa ilalim ng ibabaw ng kanilang matatamis na ngiti. Para akong isang butil ng buhangin na unti-unting tinatangay ng hangin. Napaisip ako, bakit ganito? May ginawa ba akong mali? O sadyang ganoon lang siya? Hindi ko maintindihan, pero may bumabagabag sa akin, isang munting senyales ng panganib na noon ay hindi ko pa lubos na naiintindihan. Ang maliliit na senyales ay lumala. Nagsimula silang maging mas bihira sa pagdalaw. Ang mga text messages ko kay Mark ay kadalasang matagal bago replyan at kapag sumasagot siya, maikli at malamig. Kapag tumatawag ako, madalas walang sagot at kung minsan ay si Sofia pa ang sasagot at sasabihing busy si Mark. Nasa meeting po siya, Tita Elena, o kaya naman, ah, natutulog na po si Mark. Pagod po kasi. Lagi silang may dahilan. Hindi na nakakakumbinsi ang kanilang mga palusot. Nagsimula akong magtampo. Hindi ko maintindihan. Bakit parang iniiwasan nila ako?
Hindi naman ako naging masama sa kanila. Ang pamilya ang buhay ko. Pasko, bagong taon, mga birthdays, dati kami ang laging magkasama. Ngayon, nagiging mahirap na ang magplano. Kung magkita man kami, pakiramdam ko ay may pader sa pagitan namin, lalo na kay Mark. Naging tahimik siya at madalas ay sumusunod lang sa mga desisyon ni Sofia. Para akong nawawalan ng anak dahan-dahan. Isang beses, naghanda ako ng engrandeng hapunan para sa kanilang dalawa. Naisip kong baka kailangan lang namin ng quality time. Nagluto ako ng paborito ni Mark, adobo at kare-kare. Naglagay ako ng magagandang dekorasyon sa mesa, naghanda ng magandang alak. Excited ako na para bang naghahanda para sa isang mahalagang pulong. Pero ilang oras bago ang hapunan, nag-text si Sofia, "Sorry po tita, may biglaang lakad po kami. Hindi po kami makakapunta." Walang paliwanag. Walang paghingi ng tawad. Basta lang, wala. Naiwan ako sa hapagkainan na nag-iisa, sa harap ng napakaraming pagkain. Nakita ko ang pagtaas ng aking temperatura, hindi sa lagnat, kundi sa galit. Hindi ko maintindihan ang ganitong pagtrato. Pakiramdam ko, sinasadya nila. May binabalak sila. Pero ano? At bakit? Ang mga tanong na iyon ay nagpaikot-ikot sa aking isip, at bawat sagot ay nagdadala ng mas matinding pagdududa at sakit. Ang pakiramdam na itinataboy ka ng sarili mong anak ay mas masakit pa sa anumang legal na kaso na aking hinarap. Ang pagdududa ay naging katotohanan. Dumating ang balita na engaged na pala si Mark at Sofia. Nalaman ko lang mula sa tita ko na nakita sa social media. Hindi sa anak ko mismo. Napakahirap tanggapin na ang isang mahalagang yugto sa buhay ng sarili kong anak ay ipinaglihim sa akin. Tinawagan ko agad si Mark pero hindi niya sinagot. Nag-text ako, nagtanong, at ang sagot niya ay isang malamig na sorry ma, gusto lang namin na simple muna. Simple. Hindi ko maintindihan kung paanong ang engagement ng nag-iisang anak ko ay magiging simple nang wala ang ina niya. Matapos ang kanilang kasal, na kung saan ay nanatili pa rin akong guest, isang bisita lang sa buhay ng sarili kong anak, hindi na naging maayos ang komunikasyon. Halos wala na. Nabalitaan ko na lang na buntis si Sofia sa pamamagitan din ng ibang tao. Hindi na ako ang unang pinagsasabihan. Ang apo ko, na matagal ko nang pinapangarap, ay lumalaki sa sinapupunan ng isang babaeng halos ipinagkakait ako sa aking sariling anak. Nakakapanlumo. Sinubukan kong mag-reach out, magpadala ng regalo, mag-alok ng tulong, pero lahat ay bumabalik sa akin na para bang isang bumerang. Nako, tita, hindi na po kailangan. May nagbigay na po, o kaya salamat po, pero ayos lang po kami. Ang bawat tugon ay tila isang malinaw na mensahe, wala kang lugar dito. Ang pinakamasakit ay nang ipinanganak na ang apo ko.
Isang linggo matapos ang panganganak, nakita ko sa social media ang larawan ng apo ko. Napakaganda niya. May hawig sa akin. Gusto ko siyang yakapin, amuyin, halikan. Gusto kong gampanan ang papel ko bilang lola. Ngunit hindi ko magawa. Dahil hindi nila ako binibigyan ng pagkakataon. Walang imbitasyon sa ospital. Walang tawag na nagpapaalam na lumabas na ang apo ko. Para akong isang estranghero na nakasilip mula sa labas ng bintana ng sarili kong pamilya. Hindi ko lubos maisip na ang anak na kinalinga ko, ang anak na ibinigay ko ng lahat, ay gagawin sa akin ito. Napuno ako ng galit, sakit at pagkadismaya. Hindi lang ito tungkol sa sakit ng pagiging ina, kundi sa pagiging babae na inalisan ng karapatan sa sarili niyang dugo, sa kanyang angkan, sa kanyang pamana. Ito ang puntong nagsimulang magbago ang aking pagtingin sa mga bagay-bagay. Ang sakit ay nagbigay daan sa isang malamig na galit. At pagkatapos ng lahat, dumating ang pinakamatinding sampal, ang patunay na ang lahat ay sinasadya. Isang Sabado ng umaga, habang nag-scroll ako sa Facebook, nakita ko ang isang post ng malayo kong pinsan. Isang larawan ng simbahan, at sa background, nakita ko ang mga mukha ni Mark at Sofia, at sa kanilang mga bisig, ang aking apo, na nakasuot ng puting trahe. Ang caption, "Congrats Mark and Sofia on your son's baptism." Ang cute ni baby, apelyido ng pamilya. Para akong nabingi. Binyag. Nalaman ko lang sa Facebook. Habang ako, ang kanyang lola, ay walang kaalam-alam. Ang huling patak ito. Hindi ko na natiis. Doon ko napagtanto na hindi lang ito simpleng pagtataboy. Ito ay isang intensyonal na pag-alis sa akin sa bawat mahahalagang yugto ng buhay ng aking sariling anak at apo. Hindi ito simpleng limot o abala. Ito ay pagtataksil, isang malinaw na mensahe na hindi na ako bahagi ng kanilang buhay, ng kanilang pamilya. Ang pag-alis sa akin sa binyag ng apo ko ay hindi lang insulto, ito ay deklarasyon ng digmaan. Ang sakit ay napalitan ng isang malamig na determinasyon. Kung ganito nila ako tratuhin parang basura, kung babaliwalain nila ang aking pagkatao at ang aking papel bilang matriarch ng pamilya, kung wala silang respeto sa akin na nagbigay sa kanila ng lahat, kung gayon, hindi ko rin sila bibigyan ng respeto. Hindi ko na hahayaang tapak-tapakan pa nila ako. Alam kong hindi sila inaasahan na gaganti ako. Alam kong iniisip nilang mahina ako, na basta na lang akong iiyak at magmumukmok. Pero nagkakamali sila. Matagal na akong lumaban sa buhay. Kilala ako sa pagiging matatag, sa pagiging hindi umaatras. At lalo na ngayon na ang dinaramdam ko ay pagtataksil ng sarili kong dugo. Hindi ko ito palalampasin. Nag-iba ang direksyon ng aking isip. Mula sa pagiging biktima, naging strategist ako. Hindi ako magpapatalo ng hindi lumalaban.
Nagplano ako ng maingat, gamit ang pinakamatalim kong sandata, ang batas at ang aking kaalaman dito. Oras na para iparamdam sa kanila ang bigat ng kanilang pagtataksil. Oras na para gamitin ang lahat ng aking pinaghirapan, ang aking kapangyarihan, ang aking koneksyon, ang aking pangalan, para ipakita sa kanila na hindi ako basta-basta. Kinabukasan, maaga akong nagpunta sa opisina ng aking pinakamatalik na kaibigan at abogado, si Attorney Ramirez. Matagal na kaming magkakilala, at siya ang taong pinagkakatiwalaan ko sa lahat ng legal na usapin. Walang paligoy-ligoy, isinalaysay ko sa kanya ang lahat, mula sa unang senyales ng pagbabago ni Sofia, hanggang sa kasal, ang pagbubuntis, ang panganganak, at ngayon, ang binyag na nalaman ko lang sa Facebook. Habang nagsasalita ako, nangingilid ang aking mga luha, ngunit hindi ito luha ng kalungkutan, kundi ng nagbabagang galit. Ang bawat salita ay may bigat, puno ng sakit at pagkadismaya. Attorney, sabi ko, ang boses ko ay mahina, ngunit may matinding bigat, gusto kong gumawa ng paraan. Hindi ko hahayaang ang pangalan ng pamilya ko, ang pangalan na pinaghirapan ko, ay gamitin ng isang taong walang paggalang sa akin at sa aming pinagmulan. Hindi ko hahayaang magkaroon ng ganitong koneksyon sa isang apo na ipinagkait sa akin. Kailangan may gawin tayo at kailangan ito ngayon. Kalmado si Attorney Ramirez. Kilala niya ako at alam niyang kapag nagdesisyon ako, matindi. Elena, sabi niya, alam kong nasasaktan ka. Pero anong eksaktong gusto mong mangyari? Anong klaseng aksyon ang gusto mong gawin? Gusto kong ipagbawal nila ang paggamit ng apelyido ko para sa bata, diretsa kong sabi, walang pag-aalinlangan. May paraan ba tayo para doon? Ang apelyido nating ito ay mahalaga sa atin, mayroon tayong kasaysayan, may karangalang dala. Hindi ito basta-basta binibigay sa kung sino lang. Ito ay pamana. Ito ay respeto. Nag-isip sandali si Attorney Ramirez, pagkatapos ay nagsalita, technically, hindi mo naman basta-basta mapipigilan ang isang ama na ibigay ang kanyang apelyido sa kanyang anak. Ngunit, at doon, lumabas ang isang bahagyang ngiti sa kanyang labi, isang ngiting alam kong may dalang kapangyarihan, mayroon tayong nakaraang kasunduan sa pamilya na binuo natin para sa mga ari-arian at mana. Naaalala mo ba ang Family Legacy Clause na pinirmahan natin ilang taon na ang nakakaraan? Bigla akong nagliwanag. Naaalala ko. Nilikha ko ang kasunduang iyon matagal na, na may layuning protektahan ang aming mana at ang integridad ng aming apelyido. Nakasaad doon ang mga kondisyon para sa paggamit ng apelyido sa mga susunod na henerasyon, hindi lamang para sa pagmamay-ari ng ari-arian, kundi pati na rin sa pagpapanatili ng dignidad at respeto sa pamilya. Kung lalabagin ang mga kondisyong iyon, lalo na ang pagwawalang bahala sa matriarch ng pamilya, may karapatan ang pamilya na ipagbawal ang paggamit ng apelyido para sa mga benepisyo at pagkilala sa pamilya. Hindi ko akalain na darating ang araw na gagamitin ko ito laban sa sarili kong anak. Pero ito na nga.
Ito ang sandali ng pagbabago, ang sandali kung saan ang kapangyarihan ay muling bumalik sa akin. Ang laban ay magsisimula at alam kong mananalo ako. Ito ang aking twist, ang aking huling alas. Ang binyag ng apo ko ang naging opisyal na araw ng aking pagganti. Wala akong imbitasyon, ngunit naroroon ako, hindi sa loob ng simbahan, kundi sa pamamagitan ng aking presensya at kapangyarihan. Habang nagaganap ang seremonya, sa labas ng simbahan, isang discreet na messenger mula sa law firm ni Attorney Ramirez ang naghatid ng isang selyadong sobre. Hindi ito ipinagkaloob sa gitna ng misa, kundi pagkatapos, habang nagtitipon ang mga tao at handa nang pumunta sa reception. Ang sobre ay para kay Mark. Hindi ito magarbong eksena, ngunit ang bigat na nilalaman ng sobre ay mas matindi pa sa anumang pagsigaw na magagawa ko. Sa loob ng sobre, may isang formal na liham mula sa aking abogado. Nakasaad dito ang isang formal na abiso na dahil sa paglabag sa Family Legacy Clause na pinirmahan ni Mark taon na ang nakalipas. Isang clause na malinaw na nagsasaad ng paggalang sa matriarch ng pamilya at ang aktibong pakikilahok sa mga pangunahing okasyon ng pamilya, ay hindi na nila pinahihintulutan na gamitin ang aming apelyido para sa kanilang anak. Nakasaad din dito ang legal na implikasyon nito sa anumang ari-arian o mana na konektado sa apelyidong iyon. Hindi ito simpleng pagpapalit ng pangalan. Ito ay isang pagtatanggal sa kanila mula sa aming pamilya, sa lahat ng benepisyong kaakibat ng aming apelyido. Pagkatapos ng binyag, habang nagtitipon ang mga bisita sa reception, naramdaman ko ang pagbabago sa hangin. Nagsimulang magbulungan ang mga tao. Nakita ko ang mukha ni Mark, napakaputi, naguguluhan, halos hindi makahinga. Si Sofia, na dating puno ng matamis na ngiti at pagkunwari, ay namumutla at ang kanyang mga mata ay nagliliyab sa galit. Ang liham ay nagkalat at ang mga detalye ay kumalat ng mabilis. Nagsimula silang pagtinginan ng mga kamag-anak at kaibigan, ang kanilang mga titig ay puno ng pagtataka at paghusga. Hinawakan ni Sofia ang braso ni Mark, ang kanyang mahabang kuko ay halos bumaon sa balat nito. "Ano ito, Mark? Ano na naman ito?" Halos pasigaw niyang sabi, hindi alintana ang mga nakikinig. "Ano yang binasa ko? Hindi gagamitin ang apelyido mo. Anong ibig sabihin nito?" Lumapit si Mark sa messenger, ang kanyang mukha ay puno ng galit at kahihiyan. Ang kanyang boses ay nanginginig. "Ano ito? Bakit ngayon? Anong ibig sabihin nito? Hindi niyo magagawa yan. Mangyaring basahin niyo po ang liham, Ginoo," kalmado at professional na tugon ng messenger. "Lahat po ng detalye ay naroon. Ito po ay desisyon ng matriarch ng pamilya, base sa mga probisyon ng Family Legacy Clause." Nagsimulang magtanong ang mga bisita.
Ano bang nangyayari? Bakit may legal na papeles? May problema ba sa pamilya? Naging eksena ang reception. Ang payoff ay hindi pisikal na paghihiganti, kundi isang napakalaking kahihiyan na hindi nila kailanman mabubura. Ang apelyido na ipinagmamalaki nila, ang apelyido na nagdadala ng karangalan at kayamanan, ay ipinagkait sa kanilang anak dahil sa kanilang sariling kapabayaan at kawalang-galang. Ang kanilang pagtatangka na ihiwalay ako ay bumalik sa kanila ng sampung beses. Naging paksa sila ng usapan, hindi dahil sa kanilang bagong sanggol, kundi dahil sa iskandalong legal na nilikha nila. Ang satisfaction na naramdaman ko ay hindi makatotohanan, hindi dahil sa masaya ako sa kanilang paghihirap, kundi dahil nakamit ko ang katarungan na matagal kong ipinagdasal. Pagkatapos ng araw na iyon, naging malaking usapan ang nangyari. Ang balita tungkol sa pagbabawal sa paggamit ng apelyido ay kumalat na parang apoy sa buong pamilya at sa aming social circles. Hindi nagtagal, lumabas din ito sa mga social media groups na konektado sa aming angkan, naging usap-usapan. Ang mukha nina Mark at Sofia, na dati puno ng kasayahan at kumpiyansa, ay napalitan ng pag-aalala at kahihiyan. Pinilit nilang labanan ang kaso, ngunit ang Family Legacy Clause na binuo ko ay napakatibay. Ito ay dinisenyo upang protektahan ang aming pangalan, hindi lamang sa material na aspeto, kundi pati na rin sa reputasyon at paggalang. Sa huli, nanalo ako. Ang korte ay pumanig sa akin na nagpapatunay sa bisa ng aming kasunduan sa pamilya. Ang apo ko, na matagal ko nang pinangarap, ay pormal na hindi nagagamit ng aming apelyido. Ito ay isang mapait na tagumpay. Nakamit ko ang katarungan, ngunit sa halaga ng tuluyan kong pagkawala ng aking anak. Hindi na niya ako kinakausap. Kung magkita man kami, walang imikan, tila may pader na nakaharang sa pagitan namin. Mas pinili niya ang babaeng naghiwalay sa amin kaysa sa inang nagbigay ng lahat para sa kanya. Ngayon, payapa ako. Marami ang nagsasabing masaya ako dahil nanalo ako sa legal na labanan at totoo iyon. May katarungan at ito ay nakapagbigay sa akin ng kapayapaan na matagal kong hinanap. Subalit, ang pagbabayad nila ay hindi lang tungkol sa apelyido. Ito ay tungkol sa pag-unawa na ang paggalang sa pamilya, lalo na sa mga nagbigay ng lahat, ay hindi isang opsyon kundi isang responsibilidad. Ang aking buhay ay nagpatuloy. Mas marami akong oras para sa aking sarili, sa aking mga kaibigan, at sa aking law firm. Patuloy akong nagtatrabaho, naglalakbay, at nag-i-enjoy sa bunga ng aking mga pinaghirapan. Ang aking ganda ay nananatiling buo, hindi lang sa pisikal kundi pati na rin sa loob, mas matatag at mas matalino kaysa dati. Natuto akong mamuhay ng walang inaasahang pagmamahal mula sa aking anak at tanggapin na may mga bagay na hindi ko makokontrol. Ang kwentong ito ay hindi lamang tungkol sa paghihiganti.
Ito ay tungkol sa pagtayo sa sarili mong paa, paglaban para sa sarili mong karangalan, at pagtatakda ng mga limitasyon, kahit sa mga taong mahal mo. Minsan, ang pinakamalaking pagmamahal na maibibigay mo ay ang pagtuturo ng leksyon, gaano man ito kasakit. At sa huli, ang kapayapaan na naramdaman ko ay ang pinakamagandang gantimpala sa lahat. Napatunayan ko sa kanila at sa sarili ko na hindi ako kailanman dapat maliitin.